Hi guys, magandang hap magandang gabi sa inyo. Ako nga pala si Kuya DHAN, Charity Vlog. Uh, meron tayong kaibigan na pinuntahan kaninang hapon. Eh, kakauwi lang natin. Siyempre, uh, like traffic eh. Eh, nga't napuntahan nga natin sila kanina, kung ano yung sitwasyon ng buhay nila. Eh, nakakaantig ng puso dahil halos walang-wala sila eh. Tutusin. Pero sabi ko nga, andito naman kami para magbigay ng tulong para at least kahit pa paano, hindi man malaki at maliit ang maibigay, at least, at least kahit pa paano, nakapag-share kami sa kanila ng blessing. Unang-una siyempre, um, salita ng Panginoon, ano yan eh, siyempre, at walang bagay, walang saysay ng lahat kung ang lahat ng ito ay puro pang, pang sariling interest lang. So sabi ko, gagawin namin to at as a charity, at makatulong din sa pamilyang yun kay Ate Wendy, sa kanyang may, sa kanyang asawa, sa kanyang mga limang anak na talagang maliliit pa, talagang nangangailangan sila ng tulong. Ako kanina nasaksihan ko yung hirap, nasaksihan ko yung sitwasyon ng buhay nila. Kaya guys, uh, di ko na pahabain pa itong sasabihin ko at ito yung video na ipapakita ko sa inyo ay sana uh, matulungan natin itong mga taong ito, itong pamilyang ito na humihingi sa atin ng tulong. Hindi man malaki o maliit, at least kahit papaano maibigyan natin ng konting tulong mula sa atin. So ako nga pala si Kuya DHAN, Charity Vlog, kasama ang Team Puso. Magandang gabi po sa lahat. Ayan yung mga bata na kung saan eh, kung titingnan yung kanilang mga mata, yung sadyang may katanungan, malulungkot, pero deep inside, eh, humihingi sila ng tulong mula sa atin, sa ating Team Puso, Bayanihan, Team Malasakit. Ayan guys, oh. Sa kanilang murang edad, eh, hindi nila alintana kung ano yung nararamdamang problema nila, pero wala eh. Kailangan natin silang tulungan dahil siyempre, ah, nangangailangan sila ng ating tulong at ito yung kanilang mga magulang, sila kuya. Ano po pangalan niyo ate?
Wenjilin po, tsaka
Kuya. Yan, sila po ang mga kanilang mga parent ng mga batang narito, kasama ang sanggol na, da, na, na karga nila. Pero sabi ko nga, itong mga ito ay lumapit sa akin hindi para uh, magbigay ng bagay na kung ano tayo. Sabi ko nga, magbibigay kami ayon sa na, na nakikita namin sa inyo at nakikita namin sa kanila dahil yun at yun talaga yung bagay na uh, layunin ng Team Puso. At ganoon din ang Team Bayanihan at Malasakit. At siyempre, ito. Tabi-tabi kayo, tabi-tabi. Ayan. Ayan. Ayan, yung mga batang yan na, uh, na alam naman natin ang mahirap ang buhay, oo. Pero yung sitwasyon nila ngayon, eh, nakakalungkot dahil ang kanilang paborito pamilya, hindi naman dahil sa walang hanap buhay, talagang mahirap po talaga ng walang hanap buhay. Yan po, yung pamilyang ito, kung saan ay talagang lumalapit sa atin, humihingi at kumakatok sa ating mga puso. Sana sa ating mga Team Puso, Team Bayanihan, Team Malasakit, ay nariyan kayo upang mabahagian naman natin ang mga taong ito. Alam naman natin mga Team Puso, Team Bayanihan, Team Malasakit, na kung saan eh, marami na tayong natulungan, marami pa tayong tutulungan o higit pa sa mga taong ito. Pero yung bagay na maibibigay natin para sa kanila, eh makakatulong yun. Dahil sabi ko nga, kung ang mga batang ito, may mga, may mga, may mga katanungan sa kanilang mga mata, eh hindi nila alintana kung ano yung problemang nararamdaman nila. Kaya muli, eh, nakikiusap ako sa inyo kasama si Kuya Dhan Charity Vlog ng itong pamilyang ito na kumakatok sa ating mga puso. Tulungan po natin sila, guys. At sadyang talagang napakahirap. Lalo na sa, sa panahon natin ngayon, eh, hindi natin alam kung saan tayo kukuha ng pang-araw-araw na bu- pang-araw-araw natin. And yet, di ba? Kung tayong meron, tayo magbigay. Mas maigi nang magbigay kaysa ikaw ang tumanggap. Kaya guys, kumakatok ako sa inyong mga pintuan, puso, sa mga pamilyang ito na matulungan natin. Hindi lang, hindi lamang emotional, physical at mental, pati na rin siyempre financial. Kaya minsan pa guys, itong pamilyang ito na kumatok sa aking puso at talagang sadyang ayokong iwan sila na sandaling ito na na hindi ko maibigay sa inyo yung nararapat para maibigay, maibigay natin sa kanila yung tulong na kung saan eh yun naman talaga yung naisin natin bilang isang mga charity, kasama ang Team Puso, Team Bayanihan, Team Malasakit. Makakatok ako sa inyo, eto sila. Ano po masasabi niyo po mag...
Ah, thank you po pala sa taon to na pumunta rito sa amin. Pinuntahan pa talaga kami dito sa Caloocan, galing pong Baka, Bocaue. Thank you po, Kuya Dan, dahil po sa inyo, nakita po kami dito.
Yo, kuya. Maya si kuya. <laughs> Yeah, okay lang yan, kuya. Ayan at ano ah, ah guys, no? Ah, sabi ko nga, tulungan natin sila. Bagamat ang hirap ng buhay ngayon, kung tingnan, halos wala silang kagamit-gamit. Hindi yung kanilang mga higaan, ito, yan, oh, nasa likod ng mga bata. Eh, halos wala silang kutsyon. Ang kanilang tinitirahan na bahay, eh, talagang sadyang inuupahan nila sa halagang dalawang libo mahigit. Meron pa ang tubig, kuryente nito at pang kanilang pang-araw-araw. Kaya meron pa silang batang maliit na talagang gusto rin siyempre natin tulungan ng batang ito na meron din nararamdaman sa kanyang physical na katawan. Guys, tulungan natin sila ha. Alam naman natin na tayong Team Puso, Team Bayanihan, Team Malasakit na siya diyang magbibigay sa atin ng tulong sa mga taong ito dahil tayo mismo ang tulay para mag-abot ng mga bagay na kung anong meron sila na maiaabot, na maiaabot natin sa kanila. Muli, ako si Kuya Dan, Charity Vlog. Iniimbitahan ko kayo na pumatok at i-P M nyo lamang po ako sa aking Facebook account, Team Charity, ano, Team Puso, Team Bayanihan, Team Malasakit, kasama si Kuya Dan Charity Vlog. Itong pamilyang to, eh ilalapit ko sa inyo. Yan guys, oh. Talagang halos walang wala sila eh. Ano lang yung meron sa kanila, yun lang yung bagay na natatamasa nila. Muli guys, kumakatok ako sa inyong puso, sa inyong pintuan na kung saan alam natin na kayo mismo ay maantig sa kanilang pamilya. At itong mga batang ito, naghahangad din sila siyempre na mapasaya o maging masaya sila sa bawat araw na meron sila. Bagamat, may, bagamat makikita ninyo sa kanilang mga muka ang lungkot at katanungan kung bakit nararanasan nila, narar, nararanasan nila yung ganitong sitwasyon. Bagamat hindi man kasalanan ng kanilang mga magulang kung bakit gano'n ang kanilang sitwasyon. Kaya andito tayo ngayon guys Sa lugar nila ate, sa Doña Ana, dito, dito mismo sa Caloocan, no? So, yan, dinayo pa natin sila uh, ate para makita natin yung sitwasyon nila para nasa gayon, eh, makita naman ng Team Puso, Team Malasakit at Team, Team Bayanihan ang kanilang sitwasyon sa sandaling ito. Minsan pa, ako si Kuya Dan, Charity Vlog, kumakatok sa inyong puso. I-P M nyo lamang po ako sa mga gusto magpaabot. At alam naman natin guys, ang Team Puso, Team Bayanihan, Team Malasakit ay nakakasana yung mismong tulong mula sa kanila. Muli, dito ko na lamang tatapusin ang vlog na ito at sadyang magpapasalamat ako dahil kahit pa paano nakapunta tayo sa kanila at nakita natin yung kanilang sitwasyon at yan ang buhay nila ngayon. Nila ate, ni kuya, kanilang mga anak at meron pa silang bunso maliit na sadyang napaka-cute. So, muli tatapusin ko na lamang ang vlog na ito at magpapasalamat sa inyo at sa pamilyang ito. Sabi ko nga, pinaramis ko sa kanila na babalik kami, babalik ang Team Puso dito sa lugar na ito kung saan may babahagi namin sa kanila yung tulong na gusto namin ibigay mula sa kanila. Salamat pa. Salamat sa inyo. Ako si Kuya Dan, Charity Vlog.
Thank you po. Pwede ka na.
Aba niyo, ayaw niyo bang magkaroon ng sariling bahay?
Siyempre, unang-una po yun. <laughs>
Tapos,
Yung ano, yung pag-aaral ng mga anak ko, maging ano, komportable sila.
hmm,
Kasi tulad ngayon, pang umaga sila, minsan di sila nagigising. Kailangan pa ng alarm <laughs> clock.
late na late na sila, no?
Opo.
Yan guys, so, oh. Bagamat salat man ng hirap, pero naniniwala ako na ang Team Puso, Team Bayanihan, Team Malasakit na nariyan sa inyo, kumakatok kami sa inyong mga puso kasama ako na itong pamilyang ito, eh, pagyamanin nila kung anong bagay na maibabahagi natin sa kanila. Lord, salamat sa isang pribilehiyo na kami ay makalalapit sa iyo, makadudulog at kumakatok, Panginoon, Ama, sa inyong banal na harapan. Ama, loobin niyo nga po, Panginoon, ang pamilyang ito na kung saan, Panginoon, Ikita niyo naman ang sitwasyon ng buhay nila. Bagamat, Panginoon, na nariyan ka, hindi man nila alam, Panginoon, kung ano yung nangyayari at hindi naman din nila gusto, Panginoon, yung ganitong sitwasyon. Lord, tulungan mo ang pamilyang ito ni Ate Wendy na kung saan, Panginoon, kumakatok siya sa iyong puso. At sana, Panginoon, ay ikaw siyang magbigay, Panginoon, ng tulong, biyaya at pagpapala, higit sa lahat, Panginoon, sa kanyang mga anak na kumilos ka, Panginoon, sa pamilyang ito. At ingatan niyo sila at laging gabayan, ganoon din ang kanyang pamilya, pamilya na kung saan ah, nag-iisip kung saan sila kukuha ng kanilang pang-araw-araw. Lord, lalaki din po ako, meron din po akong pamilya. Pero lagi kong isinasang-alang ang kabutihan at pagpapala ninyo bawat araw sa buhay namin. Nawa, Panginoon, eh ganun din, ganun din, Panginoon, ang ipadama niyo po sa taong ito, sa, mga, sa pamilyang ito. Naniniwala ako, Panginoon, na hindi lamang ako ang siyang magbibigay ng tulong sa mga taong ito. I-bless niyo po sila at minsan pa, Panginoon, pumasok ka, Panginoon, sa kanilang tahanan. Punuin niyo po, Panginoon, ang kanilang uh, uh, kakulangan sa kung anumang bagay na hinahangad nila sa sandaling ito. Alam namin, Panginoon, na hindi lingid sa iyo ang mga taong ito, lalo na at mga bata, may mga katanungan, lalo na mga to, uh, nangangarap din sila. At ganoon din ang kanyang pamilya, pamilya, si ate, ang kanyang limang anak. Lord, please, nakikiusap po ako mula sa inyong banal na pangalan, tulungan niyo po sila at magpadala ka, Panginoon, ng mga taong handang magbigay ng tulong mula sa kanila. Lord, isa lamang akong tulay na siyang magbibigay ng tulong para may abot ang tulong na ito para sa kanila. Bagamat mahirap, Panginoon, na iiwanan ko sila, na hindi ko sila matulungan. Pero gaya ng sabi ko, Lord, promise is promises, at ganoon din, Panginoon, mula sa iyo, na kailanman ng mga pangako mo ay hindi nabibigo. Lord, aasa ako sa, sa iyo at sa kanila na siyang magbibigay, Panginoon, ng katugunan mula sa inyo. At muli, iiwanan ko ang tahanang ito na may basbas at pagpapala, hindi lamang sa araw na ito, kundi sa darating pang araw. Minsan pa, Panginoon, itinataas ko ang pamilyang ito mula sa inyong banal na pangalan. At salamat, Panginoon, sa lahat-lahat. At sa sandaling ito, Panginoon, itinataas namin ang iyong banal na pangalan. Ito ang aking dalangin sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Thank you. Ayan o. Oh. Uh, smile naman kayo dyan. <laughs> Ano? <laughs> Paglaki mo, maging ganito ka. Gusto mo ba yun? Para nang sa gayon eh. Kung ano yung nararanasan mong nakikita mo ngayon, magiging sandata mo yung balang araw. Kahit kayo, kayong mga magulang.
Nagre-reels po ako, kaya lang hininto ko eh.
Reels. Oo, oh, malaking bagay sa reels.
Nag-unplug content po kasi ako dahil sa TikTok.
Mm. Mm. Eh, sabi ko nga eh, kami mga YouTuber, kami mga vlogger, yun talaga yung purpose namin, hindi para sumikat lang. Kasi kung pagsikat, dito lang sa lupa yun eh. Pero yung pagbibigay ng bagay na pagpapala mula sa amin at sa inyo, eh malaking tulong yun, di ba? Makakatulong yun pa. Makakatulong yun para sa inyo.
Sino?
Hello? <laughs> Kaya sinisinok siya. Oh.
Ito pang patis yan, basahin mo. Ay, ay. Kunti lang. Basahin mo dun.